Grabe, apakalawak ng daan. O, diba? Nice. We're going to Haiya. Haiya is ano, isa sa mga malls nila dito sa Shenzhen. Ayan, first time namin dito, guys. Dahil sa sobrang init, mag-ice coffee muna tayo. Ang ganda, parang nasa beach. Ganda. Ganda pala sa Nanshan. Oo nga. Oh, diba?
Taas.
Ano kayang building to? Nice. And very clean. Look at that, guys. Kahit saan ka tumingin, tumawid. Napakalinis. Ang laki ng kalsada. Oh. Ang ganda ng ano building.
Lapit na doon.
Wow.
Sa space.
Alright. Tignan niyo naman ang tabing kalsada, guys. O, diba? Parang kang dadaan ng forest. <laughs> Mapuno. Mahangin. Fresh ang hangin. <laughs> Aeroplano inside. First time natin dito. Going inside! Ooh. Coastal City Mall. Basa ang likod ko. Ooh. Nice. Come, baby, come, baby, baby, come, come. Saan ba tayo? Ay mo dun? Lawak naman dito. Lawak ng ano? Nice.
Alam nyo lahat ng mall dito, iba-iba yung ano. Yung pag pumasok ka, may makikita kang mga interesting things. Mga ganun ba? Hindi pare-pareho. Dito sobrang lawak. Boss. So dito sa first floor nila, parang Mega Mall ang style. Parang SM. Tatawid lang sa kabila. Yon. Yon. I mean, hindi naman SM. Parang SM nga. Oh. May mga nakaabang na taxi. Yan. Oh, the Birch. Tapos ang init ng singaw ng Ay, inantay lang pala ako makatawid ng taxi. Eh, yun din ang maganda rito, guys. Aantayin ka na lang makatawid or mag-i-stop sila. Pag alam nilang tatawid ka. Na kami sa kabila. Oh. Onitsuka. Feeling ko maraming tao dito bukas kasi 618 sale. Lego.
Tesla, oh.
Grabe yung mga sasakyan dito. Yung mga ano nila yan.
May camera doon sa harapan.
Mga tatak nilang ano.
Oh.
Grabe, parang mga pang-robot na yung sasakyan. Tingin ako sa Zara, babe. Diyan ka sa men's. Dito ako sa ano. Bye, babe. See you later. Grabe naman yung mga ano dito, mall. Paglabas namin ng ano, ano nga yun? Ano nga mall to? <laughs> Basta ayan, meron na naman dito sa kabila. Iba naman. Wow.
Coastal.
Coastal City pala ito yung pinasok natin.
Coastal ano yun?
Ay, meron din silang sa ano sa taas oh, parang Coco Park.
Lawson.
Dito tayo sa taas. Very nice. Ha? Oo nga no. Parang ngayon na lang.
Meron pala sa ilalim.
What?
<laughs> Mall pa rin pala ito.
Ha? Mall pa rin siya? Wow. Feeling ko maganda rito sa ano. Tingnan mo yung building na ginagawa nila. Feeling ko maganda dito sa gabi. Ang ganda naman dito. Ito yung sinasabi ko na kada punta namin sa ano, sa mga malls dito. Merong kakaiba talaga. Kakaiba yung mga buildings. Tapos yung wow. Wala akong masabi. Parang wala, parang hindi na tayo nasa Shenzhen. Diba? Cute to. Cute ng dalawa. Oh. Ayun, kabilaan yan, oh, guys. Puro bilihan. Ang ganda pala sa Nanshan. Dito sa Nanshan, I mean. Oh, may mga sale pa dun, oh. Wow. So nice. <laughs> Ang cute.
Galing.
Tingnan nyo yung laruan ng mga bata. Iba na din. Di na train-train, no? Kabayo-kabayuan. <laughs>
Dragon.
Ah, dragon ba yun? <laughs> Ano kayang building to? Grabe naman. Ayan, oh. Yung kinahanan ko kanina. Feeling ko maganda rito sa gabihan. Tingnan mo, bagong gawa, oh. Ginagawa pa pala. Oh, ayan, oh. Tingnan mo, ang ganda. Look at that. Di pa siya tapos, pero super nice.
Anong mall naman to?
Tanong mo sa akin.
Pupunta talaga sana kami sa park eh. Pero mamaya na lang, mainit pa kasi. Kaya kami napunta dito. Oh, mukhang puro pagkain dyan ah. Ang ganda naman dito. Doon tayo, Han. Han, akyat tayo. Babe, mamaya tayo pumunta dyan. Ganda talaga. Promise. Iba kasi pag sa cellphone lang eh. Akyat tayo. Tingnan natin kung anong makikita natin dito. Oops, yeah.
Ito?
Okay. Okay, we're here na. Ano to? Ah, cinema, theater. Tapos, ito naman ay Starbucks. Ito yung Holy Food Plaza. Mga restaurant sa loob. And then, yan, chicken, chicken. Taray, kung may IMAX, merong Holy Max! <laughs> Hala, yung building! Nakita ko to sa ano. Feeling ko malapit na tayo, babe. Grabe! Tignan niyo naman yung structure. Structure ba tawag doon? Oh, basta yung building yan. Tignan niyo yan. Oh, diba? Nice. Look at that. Ang ganda. Ito ang loob ng kanilang theater. Theaters. Theaters. Hello? <laughs>
Bilihan pa pala doon sa ilalim.
Meron nga. Meron pa sa ilalim. Pero feeling ko ano na yan, parking. Ah, ito na pala yung Kempinski. Okay, tuloy ang lakad. Dito tayo. Paikot. Ah, may coco pala dun. Coco.
Naalala ko yung Bangkok.
Tingnan mo, naalala ko rin yung nakita natin sa ano ni, yung apartment na dikit-dikit.
Para kaming nasa ibang bansa, no? No? Pangit nito kabanding. Pangit mo kabanding.
Kuha ka lang dyan. Uy, yung sarap.
Ano yan?
Free. Free ba yan?
Parang mangunguna ako dyan. <laughs>
Hindi mo kinuha.
Wow. Grabe.
Oo, ako.
19? Meron ba ako masusuot dyan?
1949.
Nice, nice, nice. Ang ganda talaga nitong building. Hotel kaya yan?
Pangatapos eh. Ganda na.
Yun na nga eh. Yun na nga ang point ko. Hindi pa siya tapos pero ang ganda niya, di ba? Para siyang zipper. Pag binaba. What is this? So nice. Okay. Okay ba? Okay. <laughs> Ito siya ng malapitan. Ayan. Tapos meron pa doon ginagawa. Yung sa likod, ang ganda. Look. Oh my goodness. Oh, diba?
Akala ko ano pala yun. Drone. Ang bilis.
Grabe itong mga building na to.
Ang laki ng drone. Ang layo. Ganda.
Oh, diba? Sobrang ganda talaga dito. Ayan, nandito naman kami sa Harbor. Harbor City. Diba? Dikit-dikit lang yung mga mall nila dito. Nakakauhaw kasi yung init. So, bibili muna kami ng drinks.
Dito pala ang Shenzhen Talent Park. Now it's 6:46 p.m. na pala. Wow. Nice. This is huge. See? May buwan na oh. <laughs> Alam mo, babe, sabi nila, ayan daw yung bridge na paano ng ano, Hong Kong. Can you guys see that? Nabasa ko lang. Wow. Sarap ng hangin. Nice. Ganda ng building. Yung style na yun, babe, para siyang duty free sa ano, sa Sanya, no? Yung pinupuntahan natin. Bukas na ba yan?
Oo, yan ba yung ginagawa?
Ba't di tayo pumunta dun?
Oo, bukas na. Kasi ito yung ginagawa.
I know.
Ah, ito pa, ito pa.
Look at that. Napakaganda ng lugar nila dito, guys. Sobrang ganda.
还有声音，又在里头。
嗯。
我们前没得灯光。
Wow. Ang ganda ng Mixi rito ah. Ang dami na nating napuntahan na Mixi pero iba dito ah.
Parehas lang.
No! It's not Dior. LV. Fendi. Ano babasahin yan? Shamay? <laughs> Ah. Look at that. Wow. Grabe dito ah. Dito tayo kakain. <laughs> Parang nakakakaba naman kumain dito. Ito, Han.